Yung iba naka-three. Ten! Divine! Divine! Layo na ni Divine. <laughs>
Mga ka-wonder, welcome to my channel. I'm A K A Ka-Wonder Arlene Signo. Ayan mga ka-wonder, nandito po tayo sa, sa isang lugar na kung saan yung ibang bata po dito, ayan, sa Movie World ay first time po nila makapunta, katulad ni Divine dito po sa Movie World kung saan manonood po sila ng uh, sine na related po sa mga kabataan ngayon. So, ayan po, masaya po mga kabataan at mga teacher na kasama po dyan sa iba't ibang school. So, ayan mga Wonder, samahan niyo kami na mamasyal kasama po mga bata. Andiyan din po ang aking anak si Divine. Ayan po, masayang masaya mga bata dyan dahil ayan sila ma'am. Dahil po first time nilang nakarating sa kanyang lugar, nakapunta, makakapanood. Ayan, very lightful ang mga paligid at ang saya po ng mga bata dyan talaga. Siyempre po mga bata na nandito sa upland area, bibihira po ang pagkakataon na makasama sila ng ganito. At talaga naman pong pinag-iipunan pa muna nila o kami, kagaya namin mga ganitong activity, lalo na pagka Ah, may usaping pamasahe at syempre biyahe. Dahil yung ibang bata po hindi sanay magbiyahe. Ah, alam mo naman pag hindi sanay magbiyahe, masama ang pakiramdam nila. So ihanda ang plastic. So ayan mga kawander ko. Yan, samahan niyo po kami. Enjoy, enjoy lang po tayo sa paligid dyan, kagaya ng mga batang na andyan.
Sa Mang Inasal daw. Ano yan? Ano yan? Oh, wow! Alam mo, so, dami na. Alam mo, mga babae, hila-hila talaga. Ayun, dami na. Swimming pool, oh. Maliit lang yan. Pero malalim na. Oo, malalim yan. Oo. Nasaan na si Ito Joy? Ay, dali! <laughs> Iwan na sila.
Yan. Nag-aabang kami sa pagkain na napakatagal po ng serve dahil po ang daming tao. Ayan, punong-puno po ang Mang Inasal. So, ayan mga ka-wonder, thank you. Thank you, thank you. Siyempre po una sa mga nanonood po at kahit sumusuporta kay Ka-Wonder, kahit po minsan talaga po hindi makasupport at talaga naman pong naputulan lamang na <laughs> internet at sa ngayon po hindi pa po kasalukuyan napapabalik at napakahirap po pala ng walang internet. Agoy, thank you for watching. Please don't forget to subscribe my channel. Click all and comments. Thank you, thank you.